Anim na menor de edad ang narescue ng mga pulis sa West Bank Road, Barangay Rosario, Pasig City, Biyernes ng gabi matapos umano silang tangkaing kidnapin ng dalawang suspek. Ayon sa Barangay Women and Children's Desk, base sa salaysay ng isa sa mga biktima, inalok siya ng isang suspek na bibilhan ng milk tea.
Inalok daw po siya na ibibilan siya ng milk tea. Ayun. Isa po sa mga suspect. Ayun. Bali yung etong 14 years old, may kapatid na isang 9 at saka 11 years old, sumama po sa kanya. Tapos yung kaibigan niya isang 14 years old, sumama rin po.
Isinama na rin daw ng 14 anyos na biktima ang inaalagaan niyang 5 at 2 taong gulang. Ayon sa NCRPO, pinara ng mga pulis sa checkpoint ang taxi nang makitang nakalabas ang kamay at ulo ng isang bata sa bintana. Nang makitang maraming bata ang nasa taxi, nagduda ang mga pulis kaya tinanong na nila ang mga sakay ng taxi. Dito nalaman sa mga bata na isa lang sa mga suspect ang kilala nila. Pero hindi ang nagmamaneho ng taxi at hindi alam ng mga magulang ng mga ito ang kanilang pagsama. Dito na raw tinawagan ng mga pulis ang isa sa mga magulang ng mga bata at nalamang hindi nito alam ang pagsama ng anak sa mga suspect. Ang mga bata dinala ng mga pulis sa barangay at ipinatawag ang kanilang mga magulang. Ang dalawang suspect inaresto at nasa kustodiya na ng mga pulis.
Dinala ng mga kapulisan ng MPT yung mga kabataan dito sa loob ng Women's Desk. Doon lang namin nakuha yung mga kwento ng mga bata kung anong nangyari talaga sa kanila nung nasa loob sila ng taxi.
Humihingi pa kami ng permiso sa Pasig Police Station para masubukang kunan ng pahayag ang mga suspect. Sinampahan na sila ng reklamong paglabag sa Anti-Child Abuse Law.